Ganito ka ulit, kagaya kanina. Yan. Punta mo sa akin yung bola.
Aray, ako naman tinamaan.
Papunta mo sa akin yung bola.
Hindi nga ako marunong eh.
Okay lang yan. Kaya mo yan. Medyo lakas ang ng konti. Ayun, ano, tuloy-tuloy na yan yun.
Masakit, Amara?
Masakit daw ba, Amara? Masakit? Hindi nga.
Eh, sanay ka na eh.
Lang kasi. Bilis.
Wala kasi chessboard eh.
Lakasan mo lang, siguro nga tayo dito.
Hi!
Sino yan?
Tonton.
Dito ka dito.
Video.
Sino yan?
Video.
Lakasan mo ah.
Video saan?
Look, mamaya
Sa
Nasaan?
na natin.
Hmm, ba?
Yun, ganun. Lakasan mo.
Nasaan po?
ba?
Nasaan po?
Ito, video.
Dito ka tayo.
Videohan ko sila. Volleyball sila.
Video mo?
Oo. <laughs> Tawas Tonton. Sal sali ka, Ton.
Gusto ko manood ng Naruto.
Sali ka.
What if manood kaya ako ng Naruto?
Huwag mo ipapunta dito yung bola. Nandito ako. Ganito, oh. Gagan. Ganun.
Gusto ko manood ng Attack on Titan.
Bilis. Ay, andito yung kalaban mo.
Lo.
Kung saan saan napupunta yung bola eh.
Pwede ako marunong.
Hagis mo sa akin.
Sige lang, try and try lang.
Ganon.
Lo.
Tapos kapag nandito yung bola, Amara, gaganon, akin na.
Malay mo, ikaw pala yung
Ikaw pala yung ano ng volleyball, varsity. Gaganon mo yung bola. Dito.
yung walang hilig sa umpisa, tas nagkaroon ng hilig, no?
Kasi pag matuto ka niyan,
Taekwondo lang.
straight lang. Maganda. Ano ka? Pag straight lang. Pag hinagis ko sa'yo yung bola, i-receive mo. Ha? Okay na.
Taekwondo lang gusto ko.
Ah. Pero ganun din ba kayang kalakas na gano'n? Ibalik pala. <laughs>
Oops, muntik na ako ah.
Ganun lang yun. Pag natuloy-tuloy mo na.
Mas maganda pa manood ng ano eh. Jujutsu Kaisen eh.
Sana mawala yung anime na. <laughs> Masakit ba?
Matatapos na yung Oshi no Ko eh.
Masakit na ba? Masakit. O diba hindi naman pala eh.
Yung nagbabalibol siya pero naisip niya anime. <laughs>
<laughs>
Hindi ko naintindihan yung Oshi no Ko.
Lagay mo dyan sa P O V. Yung nagbabalibol ka, tapos iniisip mo anime. Bilis.
Isipin mo na lang yung galaw ng anime, gayahin mo. <laughs>
Lakas. Gayahin ko kayo sa Satoru.
Sige, sige, sige.
Kingkoy ba?
Gusto ko lang hindi ko alam yun.
Kingkoy.
Lakasan mo lang oh. Wait lang, may dadaan na.
Gusto ko Satoru.
Eh, dito dali. Namumula na yung awan.
Be, kung may, be, kung may trace kung flashy ng anime, be.
Dali.
Panalo ako dyan.
Sige, may friend. Pag ginagawa mo yung bakla. Pero wag mo lalakasan. Sakto lang yung ganun lang.
No?
Bilis. Tapos,
Wow.
talaga ako ng paraan.
Oshinoko style, hindi. Na ako may Oshinoko eh. Nung ano, nung habang na naglaro ka, tapos may Oshinoko Oshinoko.
Lakasan mo lang on. Ay, kaya dapat kay <laughs> dapat kay Paula ka nagpapaturo si Abby nga, di marunong magubot.
Gaga. Hindi na ako marunong eh.
Saan ba nagsimula yung marunong?
Hindi ako marunong. Ha?
Saan ba nagsimula yung marunong? O saan ba nagsimula yung marunong?
Hindi ko alam.
Eh,
Gaga.
Hindi ko sa ano, sa Tita Bebe.
eh di yung sa hindi marunong.
Hindi ko alam.
Tuto lang ako kay Tita. Mag-i-spike ka ba? Kaya mo.
Hindi ko alam yun.
Hanggang five minutes lang ha.
Ganito lang yun. Dito ka.
Tayo nga.
I-receive mo yung bola.
No.
Ganun lang. Pero mahina lang. Ganun yung pag-receive.
Hindi ko nga alam.
Ganon. Lakasan mo lang.
Dapat dito ako sa likod eh, para hindi ako palipat-lipat eh.
Nire-